Kim at Paulo, bagay nga silang maging mag-asawa. Ang sweet ni Kim dito, kailangan pang subuan kapag kakain ng tanghalian si Paulo. Kita mo yung kulitan nila kapag tapos na ang kanilang mga set. Welcome to Crom Cee Story. Simula nga ng ibalita at i-announce na mapapanood na sa online araw-araw ang kanilang episode ay marami ang fans ang nag-abang sa kanila. Ang bawat episode ay sobrang nakakakilig at ang mga moment nila dito, sobrang saya. Kaya naman kapag off-cam at tapos na ang set, ay nagkukulitan na sila at nagbibiruan para mawala ang kanilang mga pagod. At kahit kami ay nawawala na din ang pagod kapag nakikita namin silang dalawa na sobrang saya. Ang mga ginagawa nga nila dito ay nagsusuntukan, nagsusubuan ng pagkain at syempre nagtatawanan. Kaya naman tingnan natin ang mga kinilig dito. Sarap sa mata. Busog na naman ako sa ayuda, KimPau. Nakakabuwang na kayo. Pansin nyo ba yung titig ni Paulo kay Kim? Nung tinanong sila about sa cabinet scene. Grabe. Gusto niya talagang makita ang reaksyon ni Kim habang nag-i-explain. Nakaka-inlove talaga sila. First time akong na-inlove so much sa isang love team. KimPau forever, ewan ko ba. Kilig ako talaga sa awesome chemistry ni Paulo at Kim. Since watching Linlang and both absolutely ang ganda. Different storyline but both fantastics. Next, wonderful movie for KimPau. Please, sana lang they fall in love in real life. Makikilala mo talaga sila kapag wala na sila sa shoot. Kung anong ugali sila parehas at kung gaano sila kasweet. Comment kayo kung palagi kayong nanonood ng KimPau. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.